Ay mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So share ko lang sa inyo mga sipag yung bagong update dito sa Facebook Reels po masipag. Meron po isang content creator po masipag na nag-share po about dito sa bagong update po dito sa ating Facebook Reels sa pag-upload po ng video po masipag. Maganda ito mga kasipag, eh, no? Baka sakaling magkakamali tayo sa ating Facebook Reels po mga kasipag sa pag-upload ng video, pwede na po natin siyang gawin ito dahil meron pong bagong update. So share ko lang sa inyo mga kasipag, you know, itong isang content creator na magaling po masipag at malaking content creator. So panoorin po natin yung kanyang shinare na bagong update po masipag.
Facebook Reels Update. So before po mga Lodi, no, kapag ka tayo ay
Ayan na, Facebook Reels update po masipag. So pakinggan po natin, siya po ay si Sir Christian Rancap Basco. So marami itong followers si Sir Christian mga sipag, you know, nakikita po natin ito sa Facebook at siya po talaga ay magaling sa tutorial po. So dati ay talagang nabas din ito si Sir Christian mga kasipag, you know, doon kay Tomboy T V yung issue dati. Pero uh, yun na nga, forgiveness naman ng bawat isa. So na naman, nandun naman po yung uh, pag-unawa at pagtutulong ng bawat isa kasi lahat naman po tayo nagkakamali. Pero grabe si Sir Christian, ito po'y uh, talagang Christian. Ang ganda ng kanyang pangalan, no? Uh, Ka-I M S G I po natin ito mga kasipag, you know, mga talagang samahang mabubuti, no? Kanilang mga belief mga kasipag, you know. So panoorin po natin ang kanyang shinare.
nag-upload ng ating mga Reels video at nagkamali tayo sa ating mga caption na inilagay or nakalimutan natin mag-mention or nakalimutan natin maglagay ng hashtag, hindi po natin pwedeng i-edit yung ating mga post sa Reels. Pero
Yan na nga mga kasipag, you know, dati po kasi dito sa ating pag-upload sa ating Facebook Reels, pag once na tayo pinag-upload ng video po masipag, meron tayong mga caption, description, or dito po sa mga hashtag po masipag. Pag once na nag-upload, na-upload na po ito mga kasipag, you know, dati po, hindi po siya pwede i-edit. Wala po talaga siyang option na i-edit nyo pa po mga kasipag. Pero ngayon po mga kasipag, you know, ito yung bagong update talaga dito sa Facebook Reels. Kasi nga, pag once na nag-edit po tayo mga kasipag, doon lang po yun doon sa ating public, sa may newsfeed po mga kasipag, you know, na i-upload na video, no, doon sa mga karamihan long form video and doon po sa ating in-stream ads. Pero dito sa Reels po mga kasipag, you know, hindi na po talaga siya mai-edit po pag na-upload po natin dati. Pero ito yung bagong update ngayon.
ngayon mga Lodi, no, bagong update ni Facebook, na-edit na po natin. Kaya pagka tayo ay nagkamali dyan or nagkulang tayo ng mga hashtag, pwedeng pwede na po natin i-edit yung ating mga Reels video. So kung paano yan, panoorin mo lang ang video na to. Punta
Yan ang mga kasipag, you know, pwede na po natin siyang i-edit yung mga hashtag, caption natin, kung tayo po'y nagkamali or gusto po natin baguhin or dadagdagan yung ating mga caption o hashtag, pwede na po natin itong i-edit po. So panoorin natin yung shinare ni Sir Christian.
lang po kayo sa Reels na gusto nyo i-edit. For example, ito. And then, i-click nyo lamang po itong tatlong tuldok sa baba. And then, dito po meron kayong makikitang edit reel.
Hmm.
I-click nyo lamang
Dati mga kasipag, wala po talaga siyang edit reel. So ngayon mga kasipag, ano, meron na po siyang uh, edit na feature. Ayan, ganito din ba ang <laughs> earnings niyo? Ayan, oh. Yan lang po yung kanyang share, pero pwede na po siyang ma-edit po masipag dahil meron po siyang edit reel. So pwede na pong dagdagan pa po yung caption, baguhin yung caption, dagdagan pa po yung hashtag, baguhin yung hashtag, at iba pa po mga kasipag. So yan, edit reel nandun na po sa may tatlong dots po mga kasipag. Dito lang po sa may gilid siya, pipindutin nyo. Ayan, gaya nito, tatlong dots. Yan, so dito sa akin ay wala pa po. So bagong update ito, so hindi pa po lahat no na nagkakaroon ng ganito po mga kasipag. So yan, panoorin natin.
Po yan at dyan po pwede niyo na pong edit yung inyong caption at maglagay kayo ng hashtag or mag-mention kayo ng kapwa nyo content creator.
Hmm. Hmm.
Facebook Reels update.
So yan.
So before po
So yan lang po mga kasipag, you know, para po makita nyo yon, update nyo po yung app nyo po mga kasipag para magkaroon din. Antay po tayo. Pero kay Sir Christian siya po ay taglang Facebook profile account. So baka sakaling sa profile account pa po, no? Pero uh, darating ang panahon o araw na lahat na po ito Facebook page at lahat na po tuwing nag-update ay meron na. So ngayon lang po ito na talagang nalabas na no, yung features na ganito na pwede na pong i-edit. Pero hindi pa po lahat nakakapagranas nito. Pero antay-antay tayo. Dito lang yan sa dots ha, kung gusto niyo po i-edit. Meron pong ano dyan, yung features dyan uh, na ma meron po tayong makikita na edit reel. So yan lang po mga sipag. Yan lang po yung share sa atin ni Sir Christian no, na na-experience na po niya ngayon. Pero kung kayo mga sipag, naka-experience po kayo nito na meron na po kayong edit reel dyan na bagong uh, update ni Facebook, mas maganda po, no. So yan lang po yung masashare ko sa inyo mga sipag, you know, mas maganda itong bagong update sa atin ni Facebook talaga. Kasi kung sakaling meron pa tayong i-mention, dagdag hashtag, palitan hashtag, palitan ni mention, caption, mga kasipag, you know, dagdagan o palitan. So mas maganda kasi na-edit na po natin ito. Kasi dati hindi po talaga. So yan lang po masashare ko sa inyo mga kasipag, you know. Sana po meron kayo naintindihan, natutunan sa content video at sana po nakatulong. At kung nagustuhan nyo video mga kasipag, pasupport naman po sa ating YouTube channel, CrisTv po kasipag. Kung hindi pa po ikaw nakasubscribe, pasubscribe naman po kasipag at pindutin nyo rin po ang share button para masid sa bagong video sa upload. At kung meron ka suggestion at kanan masipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa ating mga huwag niyo po kalimutan mag-like and share. Mga kasipag, maraming salamat po nanood. Have a nice day and God bless all.